Almusal po tayo. Diet tayo ngayon kasi kailangan natin ibaba yung timbang. 118 na tayo. <laughs> Ito ang turo sa akin ng aking lola. Siyempre, alam niyo na kung sino ang aking lola. Si CGM Carmen Garcia Magaling. Kasama ko po yung kutsara dito, di ba? Sa mainit na kanin, magbasag ng isang itlog ng manok. Pag nanganyan na ho, durugin nyo na yan. Haluin nyo na lang, mekos-mekos, mix-mix. At ayun na nga po mga kaibigan, sariwang itlog ng manok sa mainit na kanin. Sarap. Kain po tayo. Sunod-sunod ah. Ayun na nga po, tapos na ang aking breakfast. Sabi ng lolo ko, huwag kang magtitira kahit isang butil o maglalaglag sa mesa ng isang butil ng bigas o kanin. Dahil kaloob ng Diyos, huwag sayangin.